Hello! Mega shoutout sa lahat! And welcome na naman sa aming panibagong araw ng aming pagbablog for today. So, ang content natin is kukuha tayo ng kangkong ang lulutuin natin ngayong tanghaling tapat, no? Kangkong, adobong kangkong. So, tara na, samahan niyo ako. Kangkong, guys. Yan yung ating lulutuin for lunch. Yeah. Kangkong dito sa aming hardin. Bata nang gugulo sa mga manok.
Kangkong, adobong kangkong. Ano ginagawa mo siya? Oh, <laughs> la, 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 la. <laughs> Huy! <laughs> Huy, wag mong ilayo yan. Pagalitan ka niya. Sige, sige, sige. Nakikipag-ano ka pa, away ka pa dyan. No! Daming saging dito. Ayun, meron na naman. Huy, wag mong gagawin. Pagalitan ka ni Ninong Asha. Wag mong hilain. Diyos mio, Marimar, malitson yan, maadobo yan. Tama na, uy. Maadobo yan, Asha. Pagalitan ka talaga yan. Giatay bata. Tara na, tara na, tama na yan. Hindi na. Tara na, tara na. Saging, saging. Huwag mo nang painumin na. Uminom na yan kanina. Hindi yan siya kakain ng ano, uy, sagbot. Uy, di niya siya kakain ng ano. Lo, lo. Tuhikin niyang ano mo, nak. Tuhikin niyang kamay mo. Alis yan! Tara na, tara na, tara na. Ano nangyari sa'yo? Da, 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 da. Da, da. Da, da. Sabi mo, huwag kang lumapit dyan sa mga manok eh. O, sige. Dagdagan pa yan dyan. Dali na. Halika na. Batang to. Diba sabi ko sa'yo, huwag kang lumapit dyan. O, ayan ka na naman. Oo nga, pakain tayo mga kambing mamaya. Dali na. Dali. Anong ginagawa mo dyan, Asha? Papakain ng ano, kambing ang batang makulit. So, ayan. Bayabas. Bayabas. Hala, umaambon, Asha, tara. Takbo. Mamaya na yan. Hindi yan siya kakain. Okay, umuulan. Tara na. Tara na kay umuulan. Uy, balik tayo mamaya pag hindi na umuulan. Ano nangyari sa'yo?
Langgam. Hikin, tam, tampo, hikin.
Doon na, doon na, doon na. Kay ano na.
Ang sakit.
Dali, takbo. Oh, dandahan.
Oh, babalik pa talaga dun. Ayan, magluluto na ako guys. Ang aming ulam is adobong kangkong. Ayan, bye! Thank you for watching! Bye! Bye! Bye!